Hello, kumusta, kumusta mga ka-page? Kuya Wilson here again. Oh, guys, today's vlog, pag-usapan natin paano mag-apply sa job bank ng tama. Kasi maraming nag-message sa akin, maraming nagko-comment din na nababasa ko na marami daw mga nagva-vlog sa galing Canada or taga Canada na ino-offer yung job bank pero wala naman daw mga trabaho o na wala naman daw mga trabaho o mga job posting na para sa mga foreign workers or outside Canada. Guys, today's vlog, pag-usapan natin yan, paano mag-apply sa job bank. But before ka mag-apply sa job bank, kailangan i-evaluate mo muna yung sarili mo. Mayroon ka bang experience or sapat na experience, at least minimum of 2 years work experience pataas? At saka take note, hindi lang Philippines or sa Pilipinas ang nag-apply ng trabaho papunta dito ng Canada, buong mundo. So, advantage lang tayo sa Pilipinas kasi marami tayong mga immigration consultant, mayroon tayong mga placement recruitment agency na tumutulong sa atin na mag-process sa ating mga papers. Yun, napaka-advantage yan sa atin sa Pilipinas, no? Kasi may mga ganyan. Sa ibang bansa, wala, sila-sila lang ang mag-process. So, bihirang-bihira yan sa ibang bansa. So, guys, mga comment nga ganyan, guys, na nagsasabi, mga nagba-vlog sa Canada, nagyayabang daw na maraming trabaho, hindi lahat dyan sa job bank ay para sa foreign worker. So today's vlog, pag-usapan natin, turuan ko kayo ano ba talaga ang o paano kayo mag-apply ng trabaho sa job bank at anong dapat mong hanapin lang, no? Anong dapat mong hanapin lang at ano lang yung mga trabaho na pwede sa foreign worker. Kasi maraming nagsasabi na, "Kuya, bakit yung ano sinasabi nito, to marami daw trabaho, marami daw trabaho. Yung nagba-vlog sa Canada, marami daw ganito, ganyan, pero wala naman kong nakikita." Hindi ko alam paano in-explain, paano tinuro, or anong, paano yung ano, hindi ko alam, guys, pero ituro ko sa inyo ang diferensya kung yung trabaho na yan ay nagha-hire outside Canada or hindi. Okay, so ganito yon. Katulad nito, may nakita ako sa job bank posting ngayon na truck driver na long haul sa Bolton, Ontario. Ang employer ay Metro Transport, nangangailangan sila ng limang bakante. Mayroon silang five vacancies na driver or long haul, no, na driver ang hinahanap nila.
Ganito yon, makikita mo sa pinakababa sa posting, nakalagay dyan na mag-process sila ng LMIA or LMIA, Labor Market Impact Assessment. Pag may nakita kang ganyan, yan, applyan mo yan. Kasi yun ang tamang employer na nag-offer or nag-accept ng outside Canada applicants. Katulad nito, laborer farm, no? Mga laborer sa farm. Ang employer si Ted Lizak Farms, Lincoln, Ontario. Kailangan nila ng tatlong vacancy. Meron silang tatlong vacancies. Meron din siyang sa baba, makikita mo din siya, nagpa-process sila ng LMIA. Yung farm worker fruit, no? Ang employer, ang Big Growth Organic sa Coaston, BC, British Columbia. So nakikita rin natin na mayroon siyang LMIA na na-process. Makikita mo sa pinakababa yung mga kung nag-hire ba sila ng outside Canada or pwede bang mag-apply ang outside Canada or hindi. Ito rin, no? Yung sa Edmonton, yung retail supervisor, so nag-hire din siya. Okay, yun ang palatandaan. So kung may makita kang job posting dyan sa job bank, scroll down, makikita mo yung note nakalagay kung pwede ba yan sa foreign worker o hindi. So ganito yung hiring na hindi para sa foreign worker or outside Canada applicants. Yung ganito, yung may red, may kulay na red na naglagay talaga na only applicants, Canadian citizen or permanent residents or blah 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 or with or without ganon, hindi nila tinatanggap. So may note yan sa baba. Yung may LMIA or LMIA na nagpa-process, yellow ang kulay. Ang hindi nag-hire ng outside Canada or within Canada lang ang hiring, red ang kulay. So yun ang palatandaan nyo, guys. So once may mag-search kayo sa job bank, scroll down, basahin mo yung mga requirements, basahin mo yung mga hinahanap ng employer, yung mga qualification ng employer, basahin mo. Pero kung sa feeling mo ay pasok ka doon, scroll down, scroll down, makikita mo yung note. Kung yan ba ay naghahanap ng foreign worker or hindi. So, yun ang kaibahan, guys. Okay. So, good luck, good luck sa lahat kung sino yung gusto mag-apply dito sa Canada. Sana nakatulong ang video nga na ito, guys, no? So, ngayon, umpisahan nyo nang maghanap araw-araw. At least, meron kang 10 o 5 na everyday mag-submit ka ng application, yung may LMIA lang or yung may LMIA. Huwag kayong maniwala sa mga nagba-vlog dyan na applyan nyo, applyan nyo, pero walang ebidensya na LMIA na pinakita.
Kasi useless yan. Sayang yung oras nyo dyan. Hindi yan nag-entertain. Kasi nakalagay sa note yan na kailangan mo talaga na basahin mo yung note niya sa baba. Kung red color yan, wala kang chance dyan. Pero pag yellow ang kulay dyan, na parang bilog, yan ang may chance kang ma-hire kasi ang employer na yan ay naghahanap or nag-o-offer ng labor market impact assessment outside Canada applicant. Okay, maraming maraming salamat, Kuya Wilson, Buhay Canada at iba pa. Salamat, salamat. Sana nakatulong yung video today, guys, paano mag-apply ng tama sa job bank. Okay, tiyaga-tiyaga lang, kabayan, darating yan sa tamang panahon. In God's time and in God's will, darating yan. Bye for now. See you next video.